Ito na yung pinalaundry ko. So, aayusin ko muna. Yan yung mga gamit ko. Ito muna, pansamantalang ginagawa kong bahay ko. Habang nag-iipon para sa bahay. Mahirap ang walang bahay talaga. Pag nangungupahan ka, hirap. Sobra. Tulad ng sinasabi ko, yung mga anak ko, ah, nakikitira muna sila sa kaibigan nila, tsaka sa mga tiyahin nila. Yun naman yung mga taong nagawan din natin ng kabutihan nung tayo ay ano, kaya nagtatanaw ano lang din po sila. Salamat sa mga kaibigan ng mga anak ko. Um, Siyempre, salamat din sa mga kamag-anak ng asawa ko kasi doon din tumutuloy yung asawa ko, palipat-lipat lang muna. Sabi ko nga eh, lilipat din naman lahat ng mga kahirapan na to. Imposible. Yung mga pinalaundry.
Dito po ako nagsasapatos. <laughs> Dito po ako umuupo pagka ako'y nagsasapatos. So, yun guys. Uh, lilipas din mga kahirapan na to. Lagi ko sinasabi sa mga anak ko. Tiyaga-tiyaga lang mga anak. Makahanap din tayo ulit ng bahay. Nag-iipon din si Papa. Siyempre, sana huwag na rin maging sirain ng taxi ko kasi pagka ano, nakakaabala din sa biyahe pagka ang taxi ko ay nasisira. Thank you for watching po. Salamat po.